Hello po ulit mga kaaspo. Ah, nakikita nyo po ito. Ano po ito? Ah, shell ng itlog or balat ng itlog po. Ayan. Ayan. May mga ganito po kayong basura sa kusina. Ah, huwag nyo pong basta-basta itatapon ito. Lalo na kung may mga tanim kayong halaman o halamang namumulaklak o halamang gulay na namumunga. Ah, pwede na po itong gamitin pang uh, fertilizer po guys. Ayan, kasi ito pong uh, eggshell o balat ng itlog, mayaman po ito sa calcium guys. Ito'y uh, makakatulong na patibayin yung katawan ng ating mga tanim. Ayan guys. Saka yung uh, patibayin yung kapit ng mga bulaklak para hindi agad malalanta. Ayan guys. Ayan. Durugin nyo lang po guys kung mayroon kayong almeres. Ayan. Kaya durugin nyo lang sa kamay. Ayan. Durugin nyo lang po siya ng pino guys. Ayan po siya guys, oh. Durog na. Pwede na po siyang ilagay sa ating uh, pananim. Ayan guys, kagaya po nito, oh. Uh, uh, may bunga na po yung ating grafted na kalamansi. So, yun po ang ating dinurog na shell ng itlog. Kaya meron pang yung mga uh, ilagay nyo lang po sa pinaka ano niya puno. Ayan. Ayan. Makakatulong po yan guys para tumibay yung ating puno ng ating tanim. Ayan guys. Ayan guys, so makikita nyo may mga bunga na rin to guys. Kasi ano, ito naman guys eh kamatis or tomato. Kaya mga ganyang stage guys, uh, malapit na rin po siyang mamulaklak. Ayan, meron na pong nag-uumpisang magbulaklak guys. So makikita nyo po. Uh, lagyan na rin po ninyo ito ng ano, pampatibay. Ayan.
Calcium po yan guys para tumibay yung puno ng halamang gulay at uh, hindi malagas yung bulaklak niya guys. Ayan po siya guys, oh. Ayan. Nag-uumpisa na po siya mamulaklak guys. Kamatis. Uh, two months old po ito guys. Dalawang buwan edad niya. Ayan pa guys, oh. Saka yung mga dahon-dahon na kulay green na napipitas nyo sa inyong mga halaman, huwag nyo na lang po basta-basta itatapon sa basurahan. Ilagay nyo na lang po rito sa loob ng inyong paso para pag na-compost na po siya, uh, magiging nutrients na rin po siya, organic fertilizer para sa ating uh, pananim guys. Yan, ayan guys. Shell po yan ng itlog guys. Kaya pag may mga ganyan po kayong basura guys, uh, huwag nyo tatapon basta-basta. Uh, magagamit po yan para sa ating mga inaalaga ang halaman. Yan. Salamat sa panonood guys. Hanggang sa susunod ko pong i-upload na video.